Magandang hapon po mga idol, welcome back to my YouTube channel. Meron lang po tayong kunting uh, tips na ituturo po sa iyo ngayon mga idol about sa ating X R M one two five. Meron kasi sa akin nag-message kanina mga idol. Kasi daw yung uh, exhaust ng kanyang motor ay napuputol daw, ganyan. Ito. Napuputol daw yung uh, exhaust bolt niya mga idol sa kanyang uh, uh, tambutso. Uh, nag-message sa, sa akin paano daw tatanggalin. Tuturuan ko po kayo mga idol kung paano ito tatanggalin.
A few moments later.
Yan po ang ating uh, exhaust bolt ng ating uh, X R M one two five mga idol. Bakit po kaya ito napuputol? Ang dahilan po nito makaputol mga idol, kasi tinanggal nila na mainit yung makina. Uh, tips ko po sa inyo mga idol, huwag niyo pong tanggalin ito pag mainit yung makina nyo. Kasi masisira po ito mga idol. Uh, mapuputol po ito at maiiwan yung kalahati nito. At kung maganda mga idol, huwag niyo tanggalin na mainit. Pa lamigin muna yung makina uh, bago niyo tanggalin. Huwag kayong gumamit ng open na uh, uh, open na tools. Eh, lagay ko yan sa gilid mamaya. Huwag kayong gamit ng ganitong klaseng tools. Gumamit lang kayo ng o back wrench ba or basta huwag kayong gumamit ng uh, open na tools. Kapag ito naman mga idol, naputol ito, meron lang itong natira ganito kahati at meron pang malagyan ng bolt. Uh, lagyan nyo lang ng kalahati din na bolt mga idol para dalawa. Tapos uh, uh, dahan-dahan yung luwagan ito mga idol. Kasi ganitong mga X R M one two five, matatanggal, matanggal lang kasi itong kanyang tornilyo ito, o kaya naputol ito sa ilalim. Kasi may nag-message sa akin kanina na sabi daw niya ano daw ano daw gawin, naputol daw yung kanyang tornilyo ng kanyang tambutso. Kaya inantay ko pa siya pumunta dito sa akin para turuan ko siya paano tanggalin.
At uh, tips ko lang sa inyo mga idol, ha, huwag niyo tanggalin ito pag mainit. Uh, mas mabuti pa lamigin mo na yung makina bago nyo tanggalin itong tornilyo. At saka dito din sa bolt ng uh, uh, kapag mag-change oil kayo ng uh, uh, oil mga idol, langis, huwag nyo tanggalin din ha. Uh, mainit pa yung makina. Pag pinsan na kayo mga idol, ha, medyo uh, marumi <laughs> yung ating uh, uh, makina, hindi pa kasi natin na uh, linisan. Abangan nyo din yung ating uh, tutorial nito mga idol, paano natin to pakinisin. Abangan nyo, abangan nyo sa ating next vlog
A few moments later.
sa about sa ating X R M one two five. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mo lang kalimutan mag-like, subscribe at click mo yung notification bell para updated ka sa mga video ng atong i-upload. Shoutout pala sa aking pinsan dyan, si Bye Bye T V. Pasubscribe po sa kanyang YouTube channel, Bye Bye T V. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating munting uh, tip po sa inyong lahat. God bless po and bye bye. See you on next vlog.